Kainsan, magandang umaga po. Chinek natin yung ating mga chicken manure, pwede na pong pangsabog. Yan mga kainsan. Eh si nanay po ay nasa ospital pa rin. Pero pauwi po sina Kuya Alvin po mamayang hapon. At uh, kachat ko ay nasa biyahe na daw po sila. Siya po ang magbabantay mamaya kay nanay. At saka po si Nini. Si April J po. Yan, pauwi din po mamaya. Tayo po muna ay ano, ako po yung uwit sa kadinet. Ang dami ko pong inaasikaso at ako hindi rin mapakali po at si nanay nasa ospital. Wala po muna tayo masyadong upload. Pero magbibisita po ako ng palayan at saka check ko po yung ating sitaw. O, ay maglilinis po muna ako din sa bahay. Yan. At uh, pinag-usapan po namin ni Missus ay siguro po ay kailangan na po ng kasamahin ni nanay dito na isa po. Siguro kukuha din kami. Oh! Yung mga aso pati nakasampa na oh. Kukuha ng kasamahin. Oh, dali. Yan, magliligpit-ligpit po tayo. At uh, mamaya po bibisitahin natin yung kay, kaibigan natin at magpapasahod po tayo. Oh, ba't kayo nadi yan? Yan ang dumi ng loob. Ay, naku po. Magagalit sa inyo ang inay. Dali kayo, dali. May pasalubong ako sa inyo, dali. Milky! Yan mga kainsan, tayo po yung napagalitan ni tatay kagabi. At ako po yung nasa ka ng dis oras ng gabi ay, ay kagabi ay sumaka ako at sulo po si Tatay Dini. Ay delikado daw po sa gabi ba mga kainsan.
Ito, binasa mo.
Atay!
Binasa mo.
Oo.
Ay, pinipili ko nila ang mapla.
Yan, dumi tatay, gawa ng ano?
Aso.
Tatlong araw na ay.
Pwede na kung may ulam, pakain pala yan.
Ha?
Pakain daw. Pakain.
Sasabunin ko pa po ng isa. Sasabunin ko. Ang lang po piniprimerahan. Ay, shoutout nga po pala kay Sir C K Katalbas. Happy happy birthday po sa iyo. Yan. More birthday to come po. Yung gumawa po ng kanta namin lahat. Si Kambal, ako. Ayan, hello Sir C K. More birthday to come, Sir C K. Ba't may barita dito?
Huh? <laughs> Oh, yan. Pati babahan po, nilinis natin. Magwawalis naman po tayo ng harapan. Yan, si Muning. Muning, nagpapadidi ka? Ha? Yan, may anak pong dalawa. Yan. Luminis po ng kaunti. Kaunti lang. Na, dahil yung Muning. Dito kayo, padidihin mo muna yung anak mo. Padidi, padidi muna. Nilalamig, uh. Padidi, padidi. Padidi muna yung anak mo na. Yari na mga kainsan, shining na. Oh. Ah, ah, alam mo mga kainsan, si nanay ay malinis sa bahay. Kahit yung lola ko po, kahit simpleng bahay lang sa bukid, pero malilinis. Halos naman kalimitan lahat ng matatanda. Malilinis, lalo yung lola ko. Ah, ah. Kubo ang bahay pero malinis po. Hmm, sabi nga ay ano, pag dinaanan ng langgam yung ano, sahig, bakat. Hmm, <laughs> naririnig ko na kay bata. Yan, ito po ang ating lilinisin. Kakaunti pa naman ang layak. Dahil bata pa lang ay tinuturuan na halos maglinis ng bahay, ano. Kami noon ay balaas dito, balaas doon, may assignment ka. Kumbaga ang harap, ang assignment mo ay are, tuwing maga bago pumasok ng school. Hanggang doon, hanggang din iwawalsan mo yan. Kami tayo ganun ay, kay Kaparmbin ay doon. Gayon. Tapos eh, sa makalwa, babalaasin mo ang unahan. Kaya halos kami po marunong din ang gawain bahay. Paglalaba, marunong din.
Kaya alam alam mga kaisan ng mga kaibigan ko na magtatrabaho sa bukid, sabi niya huwag niyo ikalat yan, naririnig ko eh. Huwag niyo ikalat yung plastic. Pagkagalitan kayo ni Kuya Anthony. Ako, ay ako mga kaisan kasi na makalat din. Okay lang ang kalat sa akin ay damo. Yung bang dahon-dahon. Pero pag plastic, ay ako talaga. Ay ako talaga ang kalat ng plastic. Ang sama tingnan mga kaisan na eh. Lamog. Sabihin naman sa iyo sa Quezon ay pagkakalamog sa inyo. Wah, nagkalat ng plastic. Kakadwa. <laughs> Ay, balita ka. Dito sa Quezon ay ano mga kaisan, halos lahat naman buong Pilipinas. Maano ba tayo? Ma malinis. Malinis na lamog. <laughs> Biro lang mga kaisan. Yari na rin inahan. Yan, maglilinis din po muna tayo ng kubo. Ah, nabasa na arata aring bigas. Ay, aring mga bigas ng aking mga kaibigan, mga kaisan, di pa pala nakukuha. Naampiyasan na. Hmm. Yan, mapapanood ninyo. Kuya Pago, hindi ka napunta din eh. Yung inyong bigas na din eh, kay Kuya Pago. Lahat ng terno, lahat ng ito po eh, yan, tigigisa po sila dito. Wala pa silang ano. Nababa na ampiyasan. Kuya Pago at saka sina ano, lahat ng terno. Yung iba nakakuha ng mga kaisan. Nasaan na kaya sila? Yun. Nasa apat na kilo po yan. Bigas po nila. Ah, ah. Ah, mga kaisan, tapos na naman po ang maghapon. Kita po'y pauwi na. At uh, nandyan na daw po si Kuya, si Kuya Alvin po, si Kaparnbin. Eh, minsan laang namang umuwi diyan. Eh, alas singko na din naman mga kainsan, ay pauwi na tayo. Minsan laang naman kami magpangita. Saka yung asawa si Ate Hani na diyan po. Kaya mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Ingat po lagi. God bless.